Magandang umaga po. Kahit po suspendido ang trabaho sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno at lahat ng mga eskwelahan ngayong araw dahil sa pag-ulan, tuloy-tuloy pa rin po ang ating trabaho dito sa Kongreso. Ngayong araw po ay didinggin natin ang panukalang budget ng tatlong mga ahensya. Una po ang Civil Service Commission, pangalawa po ang Commission on Human Rights, at pangatlo po ang Presidential Communications Office.
Of the Rules of the House of Representatives. Vice Chair Brian, allow me first to acknowledge the presence of, at present, we A. Domingo.
Nandito kami ngayon tumatayo for accountability. Lahat kami gusto namin na makita transparent ang budget. We have included observers in our budget hearings.
Marami pa rin mga congressmen, no, na matino at talagang ginagawa yung kanilang trabaho para sa ating bayan at mamamayan.
Meron tawag sa ganun, Congs for Good Governance.
Liable by 18%. So,
At kailangan po ng tulong.
For this, called in public places, the Representative.
For your reference.
The 20th Congress of the Philippines.
Chairperson for the other subcommittee.
Programs.
Sir Attorney Rafael Vicente R. Calinisan.
So, TRICOM di nga mabuo. Isu apo ti ag-handle iti awan ti makalabod di aramiden mi dito. Magandang araw po sa ating lahat. Kasama po natin ngayon yung mga ating mga local media from La Union na bumisita po dito sa House of Representatives. Inimbita po natin sila para maka-observe sila at makita nila kung paano daily routine at paano gumagalaw ang buong Kongreso.
So nandito tayo, umattend tayo sa first meeting ng Committee on Human Rights. Karoon tayo ng organizational meeting. Ito ay chaired by Congressman Benny Abante. Pinag-uusapan dito, apart from yung accomplishments na nagawa ng Committee on Human Rights in the previous Congress, nag-adapt din tayo ng mga procedures and rules ng komite. At initially, pinag-uusapan din dito sa committee yung mga online gambling.
House Bill 3901, granting the subsection 525.
House Resolution 1.
Sa loob ng
Representative Ezekiel de Vanessa.
The Committee on Human Rights.
House Bill 3935,
Good morning po. Papunta na po tayo sa Andaya Hall dito sa Kongreso kung saan po gagawin natin yung People's Budget Review kasama po yung mga civil society organizations. Tulad po ng pinangako natin, bibigyan po natin sila ng isang araw kung saan pwede nilang ipresenta yung kanilang mga suhestyon at yung kanilang mga katanungan patungkol po sa NEP.
This is the people's budget. This is not the House budget. This is not the government's budget. This is the people's budget. And therefore, the process of arriving at our national budget must be transparent, participatory, and accountable.
We need to do this for our country and we need to do this for the Filipino people. Let's be partners in this and we look forward to being with you in this journey. Maraming salamat po para sa Diyos at Bayan.